Ang kamatayan ay nakatakda sa lahat ng tao. Ngayon, kung ibig mo na tumahan kasama ng Panginoon, kailangan na maa-avail mo ang buhay na walang pagkasira o ang buhay na walang hanggan. At paano ito na-avail ng isang tao? Sa magitan lamang ng pagpapahalaga sa salita ng Diyos, sa magitan ng pagbabasa, purihin ang Panginoon, pakikinig ng salita ng ating Panginoon. At sa pagitan ng kanyang pakikinig, nagkaroon siya ng pananampalataya na ano itong kanyang dapat napapapakinggan lagi, ang mabuting balita. Kaya sabi ni Kristo, humayo kayo, ipangaral ang mabuting balita sa lahat ng kinapal. Ang gusto ng Diyos na mapapakinggan lagi ng tao ay ang mabuting balita. Ito ang ibig ng Diyos na iparating lagi sa tao. Katunayan, ito yung kaganapan o itong pangangaral nating ito palagi ay kaganapan sa panukala ng ating Panginoon sa Mateo 24:40. Ang wika, ipapangaral ang mabuting balitang ito ng kaharian sa pagpapatotoo sa lahat ng bansa kung magkagay darating ang wakas. Kaya mapapansin natin na bago dumating ang wakas, ang isa sa maobserbahan ng tao ay ang pangangaral ng mabuting balita. Kaya nga may mga tinatawag, meron kayong napapanood sa FB Home Free. Na ano yung Home Free? Walang iba kundi ang pangangaral ng salita ng Diyos sa pamamagitan, mga kapatid, ng online o mass media. Kaya sa bawat bansa, kaya pag ipinapangaral sa isang bansa, halos sa lahat ng bansa ay pwedeng mapapakinggan. Kaya ang sabi, ipapangaral ito sa lahat ng bansa, sa pagpapatotoo sa lahat ng tao, din darating ang wakas. Na ano ang ipapangaral? Ang mabuting balita. Na ano yung mabuting balita? Na tayong mahal, tayo iniibig ng Diyos. Ang bawat isa sa atin ay mahal ng Diyos, iniibig tayo ng Diyos. Iyon ang mabuting balita. Na ako at ikaw ay mahal ng Diyos. At dahil mahal tayo ng Diyos, mga minamahal, ayaw ng Diyos na sino man sa atin ay mapahamak dahil iniibig niya tayo. Ano ang iniibig ng Diyos sa atin? Ang ating mga kaluluwa o ang ating kaluluwa? Ang kaluluwa natin ang mahalaga sa Diyos. Kaya ang ibig ng Diyos, ang kaluluwa natin ilagay sa safety, ilagay sa sigurado na bago tayo mamatay, matanggap na natin ang kaligtasan, matanggap na natin ang buhay na walang hanggan.